upang magdiwang ng banal na Eukaristiya. At sa ngalan po ng ating minamahal na Arsobispo ng Maynila, ang kanyang kabunyian, si Cardinal Jose Advincula, ay pinapaabot ko po ang pagbati sa inyong buong komunidad ng maligayang pagbati ng ika-40 anibersaryo ng canonical coronation ng ating minamahal na patrona, ang ating mahal na ina, ang Birhen ng Peñafrancia. Kaya happy anniversary po sa inyong komunidad at sa ating mahal na ina. 40 years na simula ng canonical coronation. Sino po sa atin na naririto ang present noong canonical coronation 40 years ago? Bibigyan ng premyo ni Father Herbert mamaya. No? Taas po ang kamay. No? Ayan, magkakaalam tayo ngayon ng edad. <laughs> No? Ilang taon na kayo 40 years ago? At isang malaking biyaya po ng Panginoon na 40 taon pagkatapos ng makasaysayan at mabiyayang araw na iyon, nagkakatipon tayo para sa pagdiriwang na ito, sa pagdiriwang ng ating parokya, at sa ating patuloy na pag-ibig, pagpaparangal sa ating mahal na ina. Mga minamahal na kapatid, ngayong linggo pong ito, tayo ay nasa ika-33 linggo ng karaniwang panahon, 33rd Sunday in Ordinary Time. At sa susunod pong linggo, 34th Sunday in Ordinary Time, na siya rin namang dakilang kapistahan ni Kristong Hari. Kaya next Sunday, Christ the King Sunday na. At kapag Christ the King Sunday, ibig sabihin po tayo ay nasa huling linggo na sa kalendaryo ng simbahan. Pagkatapos ng linggo, sa linggo pagkatapos sa susunod na linggo, unang linggo na ng Adbyento. Ibig sabihin, magsisimula na tayo ng 4 na linggong paghahanda para sa Pasko. Ang bilis ng panahon. At dahil tayo po ay nasa dulo ng kalendaryo ng simbahan, ang kalendaryo ng simbahan naman ay hindi sumusunod doon sa civil calendar na January 1 to December 31. Kundi ang sinusunod natin ay yung taon, yung liturgical year, na nagsisimula ng unang linggo ng Adbyento at magwawakas kapag yung linggo ng Kristong Hari. Dahil tayo ngayon ay papalapit ng papalapit doon sa dulo ng kalendaryo ng simbahan, kaya hindi nakakapagtaka na ang mga pagbasa natin ngayon ay nag-aanyaya sa ating magnilay sa mga mangyayari sa wakas ng panahon.
Kaya naman sa ebanghelyo natin ngayon, narinig natin si Jesus, ang kanyang mga salita. Sabi niya, nakita niyo ang magandang templong ito, ang templo ng Jerusalem. Darating ang araw na walang batong ititira sa ibabaw ng kapwa bato. Iguguho ang dakilang templong ito. Magkakaroon ng pagkasira, magkakaroon ng pagkagutom, ng salot sa iba't ibang dako. Maraming lilitaw na mga kakilakilabot na mga bagay at mga kagilagilalas na tanda mula sa langit. Magkakaroon ng mga sakuna, magkakaroon ng pagkasira at digmaan, uusigin kayo. At pag pinakinggan natin ang mga salita ni Jesus, ang mararamdaman natin ay takot, pangamba, pagkataranta, pag-aalala. Kapag pinakinggan natin ang mga salita ni Jesus, magpapanik tayo dahil sa mga mangyayari. Pero ang paalala din ni Jesus sa mga nananalig sa Kanya, sa mga sumusunod sa Kanya, sabi niya, huwag kayong mag-alala kapag inuusig kayo. Ako ang magbibigay ng karunungan na magtatanggol sa inyo. Huwag kayong matakot kung may mga nakakabahalang bagay na nangyayari sa inyong kapaligiran. Hindi kayo maaano. Kaya sabi pa nga niya, ni isang hibla ng inyong buhok hindi mawawala. Hindi kayo maaano dahil iingatan ko kayo. Mga minamahal na kapatid, ang paalala ni Jesus sa atin, kahit na gumuho ang mundo, ang Kristiyano, ang tapat kay Jesus, nakatayong matatag at nananatiling mahinahon at mapayapa, hindi dahil malakas siya, kundi nagtitiwala siya sa lakas at kapangyarihan ng Diyos. Ito rin po ang sinasabi sa atin sa ating unang pagbasa ngayon mula kay Propeta Malakias. Sabi ni Propeta Malakias, darating ang araw ng dakilang apoy na ipadadala ng Panginoon. Ang apoy na ito na magiging kaparusahan para sa mga tumataliwas sa utos ng Diyos. Pero ang apoy na ito magiging pagpapagaling, pagpapadalisay at kaligtasan sa mga tapat sa Panginoon. Kaya nga sa mga tapat sa Panginoon, ang apoy na ito ay hindi magpapatakot, hindi magpapangamba sa kanila. Ang apoy na ito ay magbibigay ng kahinahunan. Mga minamahal na kapatid, Hindi po kakaiba, hindi iba sa ating kapanahonan ngayon ang mga naririnig natin sa ating mga pagbasa ngayong linggo. Kapag titingin tayo sa ating paligid, kabi-kabila rin naman ang pagkasira, kabi-kabila ang bagyo, ang lindol, ang mga kalamidad, kabi-kabila ang kaguluhan, political crisis, ang financial problems, ang ating personal na mga struggles sa buhay. Maraming dahilan, maraming nakaka-trigger para tayo ay mag-alala at matakot, mangamba at magpanik sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Pero ang paalala ni Jesus, para sa isang taong nananampalataya, nagtitiwala sa Kanya, walang dapat ipangamba. Mananatiling mahinahon, mananatiling mapayapa. Alam niyo po, isang malaking biyaya ng Panginoon yung kahinahunan, yung pagiging calm, yung hindi nagpapanik agad-agad, yung mahinahon ang isip at kalooban. Sa maraming nangyayari sa ating kapaligiran, ang kailangan po natin ay mga Kristiyanong mahinahon. Mahinahon sa pag-iisip, mahinahon sa pagsasalita, mahinahon sa pagkilos at sa paggawa. Kasi aminin po natin, kadalasan, konting bagay lang, react tayo agad. Kapag may narinig tayo, hindi pa natin alam kung totoo o hindi, react na tayo agad. Minsan, matrigger lang tayo, inisin lang tayo, sasagot na tayo agad. Minsan may makita lang tayong isang bagay, nagagalit na tayo agad. Ang Kristiyano mahinahon. Kahit na maraming nang-iinis, kahit na maraming kaguluhan, kahit na maraming nang-aaway, ang mabuting Kristiyano ay mahinahon. Sapagkat ang kailangan ng mundo natin ngayon, ang kailangan ng lipunan natin ngayon ay mga Kristiyanong mahinahon. Dahil sa kahinahunan lamang tayo nakakapag-isip ng mabuti. Kung mabilis tayong mainis, magalit at mag-react, hindi tayo makakapag-isip ng mabuti. Ang mabuting Kristiyanong mahinahon, nakakapagsalita ng mabuti. Kapag hindi tayo mahinahon, ako, lalabas sa ating bibig, baka mamaya pagsisisihan natin sa bandang huli.
Sa kahinahunan, natututunan din natin ang tama nating pagkilos, tama nating paggawa. Kasi kung hindi tayo mahinahon, baka kung ano kaagad ang magawa natin, makasakit tayo sa ating kapwa, may magawa tayong hindi tama. Ilang beses na sa ating buhay, yung nag-react tayo agad, nagsalita tayo agad, may ginawa tayo agad, na sa bandang huli, pagsisisihan naman natin dahil hindi natin pinag-isipang mabuti. Nagpadala sa silakbo ng damdamin. Hindi naging mahinahon, kaya hindi nakapag-isip ng mabuti. Mga minamahal na kapatid, hindi po mawawala sa kapaligiran natin ang mga kaguluhan, ang mga bagay na makakatrigger sa ating kalooban. Sa atin ngang ikalawang pagbasa ngayon, sabi ni San Pablo, pinapaalalahanan niya ang mga taga-Tesalonika. Sabi niya, nabalitaan namin may ilan sa inyo na ayaw magtrabaho at walang inaatupag kundi ang manghimasok sa buhay ng may buhay. Nako, <laughs> baka marami sa atin ang guilty sa sinasabing ito ni San Pablo. Ang pinagkakaabalahan sa buhay, manghimasok sa buhay ng kapwa. Sabi pa ni San Pablo, nabalitaan namin na merong mga ayaw magtrabaho, pero kain naman ang kain. Naku, sa parokya maraming ganyan. Pag may mga activities na ganito, ayaw tumulong, ayaw makibahagi, pero pagkainan na, nagbabalot pa pauwi. Parang maraming nagre-react, <laughs> no? Marami yatang tinatamaan. Mga minamahal na kapatid, maraming tao ang iinisin tayo, makikialam sa buhay natin, manghihimasok sa atin, gagalitin tayo. Maraming mangyayari sa kapaligiran, ang mangyayari na hindi natin gusto, ikagagalit natin. Pero bilang mga Kristiyano, tayo magiging mahinahon, magninilay at magdadasal, mag-iisip at magbubulay-bulay, aalamin ang mabuting salita at mabuting gawa na ating sasabihin at gagawin. Mga minamahal na kapatid, ito po ang halimbawa na ibinibigay sa atin ng ating mahal na inang si Maria. Si Maria, isang mahinahong babae.
Noong nagpakita sa kanya ang Anghel Gabriel, hindi siya nataranta, hindi siya nagwala, hindi siya natakot basta-basta. Pinakinggan niya sa panalangin at tumugon siya dahil sa kanyang kahinahunan. Sa paanan ng krus, kahit nakikita niya yung kanyang anak na naghikahos, nag-aagaw buhay, hindi siya nagwala doon sa Kalbaryo, hindi siya gumawa ng eksena, mahinahon niyang tinanggap ang pagpapakasakit ni Jesus. Babaeng mahinahon. At dahil sa kanyang kahinahunan, nasusunod niya ang kalooban ng Diyos, natatahak niya kung saan siya nais ng Diyos magtungo. At yung kahinahunang yun nanggagaling sa malalim na pagtitiwala sa Diyos. Yun po ang kinokoronahan natin sa ating mahal na ina, yung kanyang dakilang tiwala at pag-ibig sa Diyos. Hindi natin siya kinokoronahan dahil siya'y maganda, parang Miss Universe. Hindi natin siya kinokoronahan dahil siya'y makapangyarihan, parang mga reyna ng mundong ito. Kinokoronahan natin siya dahil sa kanyang pag-ibig, sa kanyang pagtitiwala sa Diyos, na siyang naging dahilan ng kanyang katatagan ng kalooban at kahinahunan kahit sa harapan ng mga pagsubok, pagdurusa at kaguluhan sa kanyang kapaligiran. Ito rin nawa po ang panalangin nating lahat. Mamayang hapon, sasayaw ang mga taga-Peña, tatarin. At ang kakaiba sa inyong sayaw, yung sayaw ninyo mahinahon. Hindi parang sayaw sa panahon ngayon na parang mga kaguluhan. Mahinahon. Tanda ng ating malalim na pagtitiwala sa Diyos. Nawa po sa ating pagsasayaw, hindi lamang ito panglabas na tradisyon, kundi malalim na pagpapahayag ng aking pagtitiwala sa Diyos. Ano man ang kaguluhang mangyari sa kapaligiran, kaya kong sumayaw ng mahinahon. Dahil alam ko may Diyos na nangangalaga sa akin. Mga minamahal na kapatid, hilingin po natin sa ating Panginoon sa tulong ng panalangin ng ating mahal na Birheng Maria, ang ina ng Peñafrancia, ang ina nating lahat, na nawa pagkalooban tayo ng biyaya na maging mahinahon. Kapag may nang-iinis sa atin, huwag agad-agad maiinis. Alam po ninyo, kapag iniinis kayo at hindi kayo nainis, naiinis yung nang-iinis.
Kapag ginagalit tayo, huwag agad-agad magre-react at magagalit. Kasi mas nakakagalit doon sa nanggagalit pag hindi tayo nagalit. Maging mahinahon. Hindi dahil malakas tayo, matatag tayo, kundi tayo'y may malalim na pagtitiwala sa Panginoon na nangangako sa ating, hindi ko kayo iiwan, palagi ko kayong sasamahan, ako ang mag-iingat sa inyo, hindi kayo maaano, ni isang hibla ng inyong buhok ay hindi mawawala. Yan ang ating panghawakan. Yan ang dahilan ng ating kahinahunan.